Ang dito naman banda, ito naman yung patungong Mudiang, no? So ito po yung ginawa dito ng RCBC, no? So ito po, nagpapabricate po sila ng girder dito. Ito po yun, no? Maya tingnan natin na sa doon banda. Ito na po yun, no? 안녕하세요 여러분, 잘 지냈어요? 보고 싶어 행복했어. Welcome to my channel, CrispikorTV. Please subscribe, like and share. Ngayon, no, update po tayo sa may Mudiang. Tingnan po natin yung bypass road na ginagawa. So update po tayo. So before ang lahat, shout out muna sa mga A to Zinc Band. So tara, let's go! So ito po yung area dito, no, sa may Puro 4 Komunal. So ito po yung road na galing sa Malagamot, no. Ito po yung exit sa Komunal. So patungo po tayo sa may Mudiang. Tingnan po natin yung mga ginawa doon na sinimento na doon sa Mudiang, no. So tara, let's go. So nandito na po tayo, no, sa may Mudiang Road. So tingnan po natin yung proyekto, itong bypass road, kung gaano na ba kalaki yung improvement dito sa may Mudiang. Lalo na yung ginawa dito sa ng RCBC, no. Tingnan po natin kung gaano na ka-improvement sa proyekto dito sa may Mudiang. So ito yung parte ng Mudiang. Then ito yung patungo ng Malagamot, no. Andito may maraming mga girder, no. Malalaki yung girder. Pero andito banda, no, ito yung 45 bypass road. Ito yung bakante. Ito sana yung gagawing railway, daanan ng train na hindi binigyan ng budget. Ito po yun. Katabi lang nito ng bypass road dito sa may Mudiang.
So ito na po yung bypass, no. Ito yung patungo ng Ilyong Tibungco. So dito, maganda na oh. May tulay na andito banda oh, patungo sa Ilyong Tibungco, no? Maya tingnan pa natin sa aerial. Then andito merong tulay na ginawa dito na para lang sa barangay. Katulad doon sa may South Portal, sa may Tacunan. At ang dito naman banda, ito naman yung patungong Mudiang, no? So ito po yung ginawa dito ng RCBC, no? So ito po, nagpapabricate po sila ng girder dito. Ito po yun, no? Maya tingnan natin na sa doon banda. Ito na po yun, no? Ito po yung ginawa nila, oh, mga girder, oh. Ang haba. Ito po yung girder, haba, oh. Ginawa nila ngayon dito sa may RCBC, no? At ito po yung mga fabrication nila, oh. Ito, ang China Roads lang ang merong ganitong fabrication. Ang bilis, oh. Yan, oh. So ang sitwasyon dito, no, ang laki ng pagbabago, no. Ito po yung patungong Mudiang.
Dito banda marami silang ginawang girder kasi puro mga tulay ang nandito sa may Mudiang. Kaya may mga fabrication sila dito ng girder na ginawa. Oh. Ito po yung mga girder na ginawa nila dito. Itong RCBC. Okay. So malaki na ang pagbabago dito sa may Mudiang na proportion. Okay. So yun, nakita natin yung improvement dito sa may Mudiang segment, itong ginawa ng RCBC, no? So ang ganda. So mga puro mga girder ang ginawa dito kasi puro mga tulay ang nandito.
Galing doon sa may Mudiang, then patungo ng Ilyong Tibungco. So yun, hanggang dito lang yung update natin. Please subscribe to my channel, CrispikorTV. I-follow po lang akong Facebook page, CrispikorFB. So thank you for watching. Kamsahamnida, annyeong, and God bless you all. Saranghaeyo.